Hindi magawang magpaalam ni Princess para mag-resign sa shop ni Ma'am Charlene at napamahal na ang boss niya sa kanya. At kahit si Ma'am Charlene ay hindi rin mapaalis itong si Princess at napakagaan ang kanyang loob dito sa bata. At kinakailangan niya na talagang sabihin sa anak niyang si Levi na kinuha niya si Princess na magtrabaho sa kanilang shop bago pa man malaman ni Levi sa ibang tao. Pero sa pagtawag ni Charlene sa anak para yayain na mag-dinner ay tinanggihan siya ng kanyang anak na ito ay nagkataon na balak sanang ipagtapat ni Charlene tungkol sa pagtrabaho ni Princess sa kanilang shop. At mukhang hindi na naman masasabi ni Charlene dahil nagkaroon ng samaan ng loob ang mag-ina nang naabutan na umiinom itong si Levi at kasama pa si Divina na ang balak talaga ni Divina ay unti-unti niyang agawin ang totoo niyang anak na pinalaki ni Charlene na walang kaalam-alam itong si Charlene, at balak ni Divina na sisirain si Charlene sa pamilya nito at kukunin si Levi kasama na rin si Raymond. Magtatagumpay kaya si Divina sa kanyang masamang plano? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.